Kuya, more updates pa po sa pagpapagawa nyo po ng bahay. Sige, papakita ko sa inyo guys yung bahay namin.
Pasok po kayo sa bahay namin.
Pasok po kayo sa bahay namin.
Ay, bahay niyan, Aling Maliit. Guys, ito na po yung bahay namin guys. O, kita-kita nyo naman, di ba? May bubong na siya, tapos yan. Oh, ang ganda, oh, ang ganda ng pader. Tapos, bagong gawa lang yung bintana, guys. Baka may kakilala kayo guys na mura na pwedeng paggawa ng bintana guys. Kukuhain ko na. Around Batangas lang. Bakit?
Pagawa tayong tindahan.
Ano?
Tindahan.
Tindahan daw guys. Guys, baka may mag-sponsor kay Aling Maliit ng tindahan guys. Pero wala na ang bibili sa atin, no? Kita ang bukid na bukid, oh, isang bahay natin dito. Sino ang bibili sa atin dito?
Ako!
O, diba? Yan, si Sakmo. Yan, ito yung, guys, ito nga pala yung kwarto nila Heart, ni Hazel, tsaka ni Hannah. Hannah, dito ka natutulog, ah. Malaki naman to. Oh, sobrang laki, oo. Punta kayo dun, oh. Isak mo ay sa bubong tutulog. <laughs> Yan, guys, ayan. Oh, di ba? Ang ganda na. Grabe, oh, ang laki ng kwarto nila, ano, nila Heart. Di ba? Aling Maliit. Aling Maliit, saan ka tutulog? Aling Maliit.
Ha?
Saan ka tutulog?
Dito.
Di ba? Ang ganda na, guys. Oh. Tapos yung bubong, guys. Yehey, bakal na rin. Di ba? Ang gaganda na ng bahay namin. Ang ganda na, oh. Oh. Ang lawak pa. Stig. Thank you guys sa support. Ah, magpasalamat muna sa kanila.
Salamat po.
Ay, ikaw, Sakmo, ano sabihin mo?
Salamat sa suporta.
Ikaw, Hana.
Salamat po sa suporta.
Gawa kami ng bahay.
Yan, thank you guys sa support, guys. Wait lang, dito tayo sa malayo. Guys, ito siya pag malayo. Ala, ang motor. Ito guys, ayan. Ang ganda, oh. Ang ganda ng bubong namin. Grabe, kahit bumagyo guys, hindi kayo mababasa. Wala nang tutulo sa bubong namin guys. Kasi kapag nabagyo guys or naulan, na laging may natulo sa bubong namin. Pero ngayon, wala na. Yay! Thank you guys. Hoy, nasan yung pants na binili ko? Yung bago!
Ito ga, pahanap-hanap ka pa, nandito lang naman.
Tinago-tago eh. Guys, sumili nga pala ako ng pants guys na sobrang ganda.
Hindi ha?
Tapos tinago pala ni Hana. Ito, oh, papakita ko sa inyo. Eh.
Hindi talaga.
Hmm. Guys, ito yung pants na hinahanap ko, oh, diba? Sobrang ganda. Color black. Tapos, ang nasa gilid, color brown. Yan, ganyan yung style niya. Kita niyo naman, sobrang ganda, oh. Pak na pak na naman. Grabe, sobrang ganda nito. Kaya itatry natin suotin. Let's go! Charan! Oh, diba? Sobrang ganda ng pants na to. Color black. Tapos, sobrang gaang suotin, no? Bagay na bagay sa mga white shoes. Tapos, ang size nga pala nito ay medium size. Dun sa mga height ay five five to five seven. Kasyang-kasya to sa inyo. Kaya ano pa inaantay nyo? Mag-check out na rin kayo sa yellow basket ko. Ang ganda, grabe. Bye-bye! Nandiyan na si Mess Heart, guys. Hoy, ano na naman yung dala-dala mo?
Pabango, be! Dalawa. Gusto mo isa? Bango nito. Itong white ang mas gusto ko.
Bango, ang bango niyan.
No, ginamit ko to. White.
Ang bango niyan!
Bango! Sobrang bango.
Yan ang akin ah. Ito sa'yo, black.
Ano to? New York Army Brooklyn for him.
Yeah.
Panlalaki.
Akin nga, ano na, may mabango eh.
In-order mo.
Mas prefer ko talaga mga palalaki mabango.
Eh, yung isa.
Nakalaysing nga yung mga pabango ko eh.
Tingin nga nito, anong flavor nito?
Ito, mas mabango.
New York Army Manhattan for him. Oh, buy one take one ata to eh.
Ganun din.
Kaya mo binili.
Oo, buy one take one, be! Buy one take one. Dalawa.
Pwedeng pwedeng pangregalo sa mga jowa nyo.
Maliit lang pero ang bango talaga. Long lasting daw, ari nakikita ko sa reviews. Oo.
Anong maliit? fifty milliliters ha, oh. fifty milliliters siya.
fifty milliliters.
Guys, ganito siya kalaki guys. O yan, ganyan. Pero sobrang bango siguro.
Ito akin.
Mga dalawang spray mo lang sa kanya.
Gusto mo ga?
Amoy na amoy mo na agad yung ano.
Dalawang spray nga lang nilagay ko. Amoy mo na agad.
Ang bango nga. Amoy ano siya.
Gusto mo ga? Ito na sa'yo.
Amoy pangmayamang, pangmayaman na lalaki ganun, no?
Pang, parang expensive dito yung amoy.
Mukha ka naman lalaki, okay lang yan.
Parang ano dito.
Saan nabibili yan, Mas Heart?
Oh, rich ka dyan.
Saan nabibili to?
Diyan sa yellow basket ko, be. Iyon na yan. Ito akin na.
Guys, ang flavor nito ay Manhattan. Manhattan at Brooklyn, guys.
Brooklyn.
O yan.
Mas prefer ko tong Brooklyn, be.
Guys, sobrang mahal nito, guys.
Try nyo na, try nyo na. Oo, try nyo na.
Hoy, nag-sale to ngayon, kaya buy one take one, diba? Sobrang mahal yan, kaya, guys. Mag-check out na rin ko sa Yellow Basket na Mas Heart.
Grab nyo na, be.
Akin yung isa, akin yung isa, sobrang bango.
Grab nyo na. Diyan na sa yellow basket ko.
Akin na lang to.
Hindi.
Ah, paka-arte talaga ni Mas Heart, guys, oh.
Soft na likod ko.
Hoy, ano na naman ginagamit mo, Heart?
May strainer, be. Ayan.
Waist trainer, pampaliit ng tiyan, guys. Pampasexy, oh.
Siyempre, nag-exercise din.
Oh, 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 oh.
Sa mga butok, be.
<laughs> Kaya ka pala laging sexy at kasyang-kasya lahat ng mga sinusuot mo.
Pag nakahiga.
Yan pala ang ginagamit mo.
Oo, para mas magaling yung akin. Mm.
Oh, hikayatin mo silang bumili sa'yo.
Kala ko wala nang ililiit yung aking bewang. Meron pa pala, be. Oh, ayan.
Ang sexy na ni Mas Heart, guys, oh.
Liit lang.
Hoy, magkano ba yung waist trainer na yan?
two ninety.
two hundred ninety pesos lang.
Na-adjust pa to ha.
Apakaganda.
Na-adjust pa yan.
Oh, apaka-sexy guys ni Mas Heart, oh.
Hindi naman ako nahirapan eh.
Saan nabibili yan, hoy?
Andiyan na sa yellow basket ko, be.
Ang ganda.
Yan.
Ilang, wait lang, ilang minuto ka na gumagamit niyan?
Check out five minutes na.
five minutes? five to ten.
Minsan ten minutes. Oo.
Yan, oh. Kaya guys, ano pa hinantay nyo, guys? Mag-check out na rin kayo ng ganyang kagandang waist trainer, guys, oh. Oh, apaka-sexy.
Gamitin mo rin. Pwede sa lalaki, te.
Ay, pwede ba? Siya.
Oo. Gamitin mo.
Huba din ah. Akin na. Ako naman ang susunod magagamit.
Oo. Ikaw na.
Ang dami kong nakikita sa comment section, Heart. Kung ano daw ginagamit mo sa balat.
Ito, be. Ayan, o. Nagsasascreen nga ako. Alis kasi kami. Punta kami handaan.
<laughs> Pupunta na naman kayong birthdayhan. <laughs> Ano naman ginagamit? Tingin nga.
Punta akong handaan, be. Dito na ako magsascreen. Daming tao doon.
Guys, ginagamit ni Heart tong Nika.
Ayan lang naman ang ginagamit ko sa mukha ko, be. Nika Whitening Cream. Ayan, protektado rin sa araw. Sunscreen, sunscreen.
Oh, di ba guys?
Ah, alis na kasi.
Hanggang leeg guys, nilalagay niya. Tapos naglalagay din siya sa braso, oh.
Mm-mm.
Maglagay ka naman sa braso, wala pa sa braso eh. Kaya hindi nagpapatay ang kulay ng balat mo eh.
Oo nga, ang init pa naman.
Go, maglagay ka na, oh.
Ang init pa naman. Ayan, meron na sa braso, be.
Mm, fresh na naman si Mas Heart.
Makakaalis na ako. Ay, ito pala, may lotion pa, be.
Wait.
May lotion pa.
Okay, okay.
Ay, hindi na ako nag-lotion.
May, anong lotion niya?
Mag-sunscreen na lang ako.
Wait lang. May sabihin ako sa'yo.
Sabi mo. Oh, ano?
Wait lang, anong lotion to? Itong lotion ni Heart ay Sakura Niacinamide Shawil.
Nika, Nika lotion.
Basta ito guys, oh. Sakura Niacinamide Body Lotion Whitening yan.
five hundred milliliters yan.
Sobrang laki guys, oh. Mas malaki pa sa mukha niya, oh. Wait lang, sabihin ako sa'yo.
Hmm, ano?
Mag-Sharon ka dun, ha.
<laughs> Napaka ano mo?
Wait lang, saan nabibili yan? Saan nabibili yan?
Andiyan lang sa yellow basket ko, be. Ha, huwag na kayo magtanong.
Mag-check out ka na rin, guys.
Andyan lang.
<laughs> Bye, Mas Heart. Choy, Sharon ha.
Oo na.
Lumpiang lumpia Shanghai.
Guys, tingnan nyo paggawa ng bahay namin. Kaya saktong-sakto tong solar light na ito. five hundred watts, be, buy one take one. At hindi lang yan, be. May remote control pa yan, te. Ayan o, buhayin mo na, be. Napakadali lang. Ganyan lang. Ganyan lang kadali. Tamang-tama tong solar light na to kasi sobrang makakatipid ka talaga sa bahay, lalo na kung brown out. O, ayan, gamit na gamit. Kaya ano pang inaantay nyo, mag-check out na rin kayo nitong solar light na ito. Buy one take one, be. Andyan lang sa yellow basket ko.
Sige, puro pagpapaganda ang atupagin ninyo. Nay lang ang paglalagay sa kolorete ang inatupag ninyo. Ang mga hugasin dito nilalangaw na. Tirik na tirik ang araw pero ang mga hitsura ninyo parang mga pusa na walang uuwian. Suwail kayo masyado.
Guys, paalis na si Mas Heart. Bye, Mas Heart. Saan ka pupunta?
Swimming overnight.
Swimming overnight.
Oh my gosh, overnight.
Kaya pala ganyan kalaki ang bag mo.
Kaya ganito kalaki. Oo, simple lang.
Anong tawag sa bag na yan, Mas Heart?
Halo bag.
Halo bag. Anong mga laman?
Hello, hello, hello.
Oh, bag reveal, bag reveal. Ang laki ha masyado.
Mamaya doon na doon sa may upuan. Oh, ayan. Bag raid pala ha. Mga suklay lang yan.
Suklay dito.
Hmm.
Ano to? Makeup?
Pang eye bags yan.
Ito.
Yan, pang underarms.
Glow code. <laughs> Ay, yung pinakaloob niya, anong mga laman yan?
<laughs> Mga kumot, tsaka mga damit.
Sobrang dami eh.
Basta mga kumot, mga, mga cologne.
Buksan natin. Let's go. Yan.
Pants. Nandun yan, mga cologne nandyan.
Oh, ang dami.
Apat nga pala yung lalagyan dito, be.
One, two, three, and four.
Four.
Oo nga, mga makeups.
Ayan. Mga foundation.
Oh. Wait lang, para meron may nakapako dito sa ilalim. Ano to? Sa ilalim.
Chinelas lang yan.
Ano ba ang ponchenelas?
Oh.
Eh, guys, ang ganda ng bag nito, guys.
<laughs> Pwedeng sapatos lagay dyan, oh.
Oh. Magkano to? Magkano tong bag na to?
Mura lang, one eighty-eight.
Kasama na shipping fee.
Oo. Sama na shipping.
one eighty-eight lang yan. Samantala yung bili ko sa akin, three hundred plus.
Ang mura, te. Tingnan mo naman, napakalaki nitong bag na to. Ang daming nailagay. Meron pa dito, oh.
O siya. O siya, magpaalam ka na. Magpaalam ka na sa kanila, sabihin mo ingatan ka.
Hi, guys. Ingatan niyo ako.
Ay. O, alis ka na, bye.
Bili na rin kayo na ganitong bag. Ganda, oh. Nakadami mailagay.
Nasa yellow basket lang ni Mas Heart.
Hindi pa to puno talaga. Andiyan lang sa yellow basket ko.
Bye-bye na. Bye-bye. Ingat, ingat sila. Pangit mo.
Tingnan mo.
Guys, tingnan niyo yung dalawa, oh, nagsusukat ng kanilang medyas at sapatos.
Mahaba pala, no? Ito lang.
Hoy, Mas Heart. Ano na naman yan, Mas Heart?
Oh, tignan mo. Medyas, be. <laughs> Medyas talaga.
Medyas?
<laughs> Ano ka sapatos? Medyas talaga, te. Ang ganda ng medyas na to.
Medyas talaga.
Tingnan mo. Hindi siya manipis. Kapal de. Tas sakto rin yung kanyang haba. Ganda mga gusto kong medyas.
Oo nga. Ang ganda ng medyas.
Oh, hoy, hindi lang dalawang pair yan.
Ilang pairs yan?
twelve pairs. twelve pairs. one hundred thirty-five. Ayan, oh, ang dami.
twelve pairs? twelve pairs yan?
Ang dami, te. Ayan, oh, mura-mura. Ang mahal pag sa palengke.
Bilangin mo kung twelve pairs nga.
Oh, one, two, oh, three.
three. Oh.
Ang dami.
three.
Three.
Four, five, six.
four, five, six.
Ayaw pa maniniwala.
twelve pairs, one thirty-five.
Seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
<laughs> Oh.
Oh, di ba twelve?
Samantala sa palengke, magkano?
Ang mura.
three for one hundred.
Oh, three for one hundred.
Ay, three for fifty sa palengke.
three for fifty.
So, kapag bumili ka ng twelve pairs, three for fifty, oh, three for fifty, tama.
Hindi ha, three for fifty ba?
three, six, teka, three, six, nine, twelve. E di two hundred, two hundred pesos daw yan, di ba sa palengke?
Dami.
Pero sa TikTok shop, twelve pairs, pero one thirty-five lang.
one hundred thirty-five.
Wait lang, saan mo bibilin, Mas Heart?
Oh, ayan. Andiyan na sa yellow basket ko, B. Hindi manipis, napakaganda. Hindi ka magsisisi, oh.
Oo, ang ganda. Guys, mag-check out na rin kayo guys dito guys.
Ayan, oh.
Makakamura kayo sa TikTok shop ni Mas Heart, oh.
Yeah, magtipid tayo.
Go.
<laughs>
Ganda rin ng sapatos mo. Nasa, nasaan yung sapatos na yan?
Diyan sa shop ko lang.
Hanapin niyo na lang guys kasi sobrang binebenta ni Mas Heart.
<laughs> Pang ano, no?
At pati si Hazel, oh.
Pang forma.
Ganda. <laughs> Ano na naman yan? <laughs>
Five layer kitchen rack organizer. Ayan.
Grabe yan. Lakas naman ni Mas Heart.
Tapos na natin gawin.
Hey, wait lang. Hindi mo yun inassemble, diga. Sadya yung dumating na ganyan. <laughs> Guys, ganito lang siya guys, oh. Anin mo lang siya dito, oh.
Napo-fold siya, B.
Napa-fold lang siya guys, yan. Fold, ito rin.
Kala mo, ha?
Alisin mo din to. Yan.
Fold na.
Tapos alisin mo to. Yan.
Oh, alam na alam.
Tapos, dito.
Alam mo pala to, te.
Yan. Yan. Ganyan lang, oh.
Ayan. Yan. And then,
Yan, buhatin mo, buhatin mo, buhatin mo. Oh, diba? Sobrang gaan. Tapos, sobrang solid niya, guys, oh. Kasi, sobrang tibay niya.
may gulong siya, te. May gulong siya, be.
May gulong ba? Oh, may gulong nga siya, guys.
Oo, para hindi tayo mahirap.
Wait lang. Anin mo natin to.
Kaso mapangit ang daan, kaya binuhat ko na.
Lock muna natin to. Yan, lock. Tapos, lagay mo ulit to. Oh, yan. Tapos, i-lock mo rin ulit dito.
Ganyan ang kadali, guys. O, ayan, be. Tapos na agad. Napakadali, di ba? Ayan, buhatin ko na lang.
Grabe, guys. Wait lang, lagyan mo ng mga ano, ng mga abubot, abubot sa, sa kusina natin para makita nila kung anong pwedeng ilagay dito sa kitchen rack na binili mo.
Gamit. Yeah.
Grabe, oh. Go.
Ayan, mga kaldero muna kasi hindi ko na masyadong aayusin. Tsaka na pag naayos na rin ang bahay. Para goods na lahat.
Kaya nga, guys, sa mga bahay namin, oh, oh.
Ayan.
Konti na lang. May kwarto na si Mas Heart dito. Sana all. O, diba? Konti, konti na lang, guys. Malapit na siyang matapos.
Konti na lang. Makapaglinis na.
Yes.
Kaya kung gusto niyo rin ng ganitong kitchen storage, be, bumili ka lang dyan sa yellow basket ko. Napaka-useful talaga nito, lalo sa bahay natin.
Let's go. O, tago mo na yan.
Para hindi kalat-kalat ang mga gamit.
Buhatin mo na. Buhatin mo na. Buhatin mo na.
Oh, kaya ko yan. Kaya mo sa akin. <laughs>
<laughs> Pagulong eh.
For only one hundred sixty-nine pesos, meron ka ng ganitong towel, be. Hindi lang isa kasi dalawa yan. Buy one, take one. Kita nyo naman, kasing laki ko, be. <laughs> Grabe, mas matangkad pa ata ito sa akin.
<laughs> Grabe naman yung towel na yan. <laughs> Apakamura naman. Buy one, take one. one sixty-nine lang.
Yeah, one hundred sixty-nine. And be, tignan mo, ang soft.
Tingnan nga kung gaano kakapal.
Oh.
Ay, taray.
Sakto lang, sakto lang yung kapal.
Ganda ng tela niya. Ang lambot sa mukha, oh. Guys, dalawa na siya, oh.
Buy towel.
Tapos, tapos sobrang mura pa. May start sa mo nabili yan.
Sakto pa, be. Andiyan lang sa yellow basket ko. Huwag ka Magpaligoy-ligoy pa, mag-check out ka na rin.
Mm, bibili din ako niyan. Wait lang.
Oh, yun tong isa, wag na.
Eh, thank you so much.
Yun na eh.
Bye talaga ni Miss Heart. Thank you, thank you.
Ito ah. Huy, tingnan mo naman tong camel cross bag ko. Ang cute. Oh, ang cute pa.
Mas cute pa sa'yo, no?
Ang cute size. <laughs> Kita nyo naman, di ba? Sobrang cute. Kasya-kasya na dito mga makeup and cellphone. Pwede rin ganito bitbitin, oh. Napakadali. And pwede mo to tanggalin. Oh, di ba? Ang cute. Bagay ba sa akin, guys? Oh, di ba sa two hundred plus mo, meron ka ng ganitong crossbody bag? Kaya ano pang inaantay mo? Mag-check out ka na rin. Nasa yellow basket lang ni Kuya.
Kaya akin na lang yan. Pwede sa lalaki to.
Oh, iyon na talaga.
Ah.
Kuya, tingnan mo tong cargo pants na to. Bagay kaya sa akin yung mga ganito.
Mm, feeling ko hindi.
Di, tatry ko.
Pero wait lang. Tanungin mo sila. Tanungin mo sila kung bagay sa'yo.
Guys, sa tingin nyo bagay ba sa akin to? Itatry ko nang makita nyo para ma-judge nyo na agad ako.
Go, go. Try mo na.
Oh, ito na be. I-judge nyo na ang pagkatao ko.
Guys, bagay ba kay Miss Heart tong ano, cargo pants?
Bagay kaya sa akin tong cargo pants na to.
Pa, hindi.
Pockets.
Pang unisex, di ba, na cargo pants? Ang ganda, oh.
Yeah. Bagay rin to sa'yo.
Kaya akin na lang. Wait lang, model muna.
four eleven nga pala ang height ko, be. Ayan, oh.
Guys, sa four eleven, guys, kasya kay Heart.
Model ko.
Kaya sa mga four twelve, four twelve ba ang tawag doon?
Ewan ko sa five.
Basta ganun-ganun, guys.
Ayaw mo ga?
<laughs> Kasya yun sa inyo, guys, kung four eleven kayo pataas, di ba? Napakaganda ng cargo pants. Tapos ang tela niya, ha, sobrang kapal, ha. Hindi siya ano, five, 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 two na, ganun.
Anong height mo? Kasya to sa'yo. Yun, sa mga five.
Let's go!
<laughs>
Model mo na, wait lang.
Ah, diba? Bagay na bagay sa akin ang ganito. Sa tingin nyo, bagay ba sa akin? Tingin ka na.
Parang hindi naman. Parang bagay, mas bagay sa akin, Heart. Bigay mo na lang sa akin.
Ala, bagay to sa mga ano, crop top or oversize.
Guys, bagay ba kay Heart o mas bagay sa akin? Mag-comment nga kayo. Ang ganda. Perfect.